Ayan, good morning guys. Ah, napaka matagal nang hindi ako nag-upload. So ngayon guys, ah, gusto ko po ipakita sa inyo ito pong ginawa ko. Wala akong dalang kaldero. Wala akong dalang ah, kahit anong gamit. Bigas lang at saka ilulutong ulam. So nandito po yan guys. Ano? Ayan. Nakita nyo po yung apoy na yan. Ayan. Nandito po yung aking ah, ulam. Luto na yata. Ayan. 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 Ayun. Binaliktad ko na guys. Ayan, luto na yan. Dito naman po ang aking kanin guys. Ayan. At uh, mamaya po magmumukbang na po tayo. Ayan po ang aking pong lutuan. Kawayan na nilagyan ng mga apoy sa ibabaw. Ayan. So yan po. Alam nyo ba nasa loob niyan? Bigas. At ito pong isa ay mushroom at saka sitaw. Ayan po siya. So mamaya po yan, luto na yan. Pag tayo po medyo tinatamad magdala ng kaldero, meron lang tubig at asin. At meron ding uh, kahit asin na lang, ang bitsin nakakasira ng katawan niya. Oh, kahit ano, hindi makakaluto ka nang wala kang gamit na kaldero. Yan lang gamit mo, may kawayan ka lang. Paano kung nandun ka sa bundok? Ayan na. Kumulo na siya. Ayan. So guys, mamaya may kakainin po tayo. So yan po. Yan po at uh, ang part three niyan mamaya, part two, ha? At kung eh, binabati ko po, congratulations kay Kel Patrick Renelda. Na-monetize na siya. <laughs> Ah, ito po ngayon, nandito po ako, magba-vlog. So habang niluluto ko po yan, eh, gusto kong pasyal kayo rito sa ating po lugar na ito ang aking ginagawa ngayon, ang bakod. Ayan. Ayan. Ito po, pagkain ito lang kambing. Ay, tinanim ko dito. Ayan. So, yan, mga gulay yan. Siguro sitaw yan. Ayan, sitaw. At uh, habang po nagluluto ako noon, eh, maliligo muna ako. Ayan. Ayan. Titingnan ko ito kung may tubig. Ayan guys. Ha? Ayan.
Habang ano, maliligo muna ako dito guys. Ayan, mayroon pala. Ayan guys. Ang tubig na ito ay galing po ano, spring po yan. Ayan. Okay, patay na muna natin. Ta, mamaya bibidyohan ko ang part two natin, yung kakain tayo ng inihaw na kanin.